Ito, may mga nakita kami na mga kayo pala yung nagsusulong nitong Magna Carta of Filipino Seafarers. Ano na po yung status nito at ano yung parang pinaka-highlight nitong panukalang batas, Congressman Ron?
Opo, sa seafarers. Kasi tayo po yung chairperson ngayon ng Committee on Overseas Workers Affairs and talagang pinanindigan po natin ito sa plenaryo. And sooner, magkakaroon na po ito ng BICAM kasi pasado na po sa House, pasado na rin po sa Senado. Itong Magna Carta of Filipino Seafarers. Ang aim po talaga nito ay siguraduhin na yung karapatan at kapakanan ng mga seafarers natin ay mababantayan. Yung kalidad ng edukasyon, ng training na ibibigay po sa kanila ng mga maritime training institutions ay dapat dekalidad po yan para pagkatapos po nila, kikilalanin din po ng mga international ship owners yung ibinibigay po natin sa kanila na accreditation o certificate.
Lalo kilala ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamalaking exporter ng seafarers sa mga kahit mga Europe-based or African-based na mga shipping companies ay kilalang kilala yung mga Pilipino, Congressman Ron.
Tama ka dyan, Raymond. Although ang concern po kasi talaga natin ngayon, yung competitiveness po ng Filipino seafarers. There was a time, tama yung binabanggit po ninyo, na lahat halos ng mga malalaking mga barko ay mga Filipino ang crew po nila. Kasi there was a time, 49% of worldwide seafarers ay mga Pilipino. Pero yung percentage na ito, bumaba ng bumaba.
Wow.
At present, 14% na lang yung ating share ng Filipino seafarers worldwide.
Share.
Kaya ito po yung sinisikap po natin. We need to make sure na yung mga seafarers po natin are as competitive as the others. At natutuwa po tayo dahil sa suporta rin po ng ating Pangulo, Pangulong BBM at ni Speaker Romualdez, at tatandaan po natin, natanggal po yung Pilipinas doon sa watch list before. Isa rin po iyon sa mga concerns po dati, kaya halos ayaw po nila na o natatabangan po yung mga international ship owners na kumuha mula sa Pilipinas dahil po doon sa tinatawag po nilang non-compliance ng ating programs na ibinibigay po sa mga seafarers po natin. At saka yung binabanggit po natin kanina, kung 49% tayo, ngayon 14% na lang. Ang liit po nun, ang laki po ng binaba.
Oh.
Saan napupunta po yon? Ipupunta doon sa mga other countries na tumataas po yung kalidad po ng kanilang seafaring industry. Yung mga seafarers po nila, mas nakakaroon po ng competitive, mas nagiging competitive po sila. Kaya mas napipili po sila kaysa doon sa mga kababayan po natin. So those are lost opportunities na kailangan po natin siguraduhin na at least sana ma-maintain po natin yung 14%, wag na pong bumaba po dyan, but at the same time, mas lalo pa pong tumaas para mas magkaroon po ng higit na oportunidad ang mga kababayan po natin.
Ayan.